Hello guys, good afternoon. Guys, kagagaling ko lang po ng simbahan. Ang ginawa ko po, maglalakad-lakad lang po ako dahil magpapaaraw kasi sobrang lamig. Umuulan kasi. Ayan, doon banda, madilim guys, oh. Papasok lang ako dito. Marami kaming gulay dito guys. Ayan, oh. Itong maliit na malunggay yung lagi namin kinukuhanan dito. Tapos nakita nyo guys, marami kaming tanglad dito guys. Ayan, oh. Ayan, madami. Thank you po pala sa mga patuloy na nagsusubscribe sa akin, sa aking mga followers. Thank you, thank you very much po. Sana po hindi kayong magsasawa na mag-follow sa akin, na mag-subscribe sa akin. Ay, naka ano. Oh, kala ko hindi mabukas. Ayan guys, pasok tayo dito. Ayan, malaki na. Gusto ko po dito guys. Diba maganda dito? Ayan. Ayan, dito. Gusto ko dito. Hanggang dito sa likod. Mayroon pong nakatanim dito na mga halaman. Oops! Mikot. Tapos yung papaya dito guys, so kung gusto nyo, ayan. Madami pong bunga. Aray! Ala! Guys, saglit guys. Kaming ano, langgam, kinagat ako ng langgam. Wow, ang lawak pala dito. Ang lawak pala dito, guys. And guys, thank you for watching. Na sinamahan niyo ako sa aking paggagala. Ayan, bye-bye.